Yan po guys. Yan po ang ating pinapagawa. Update ko lang po. Yan po guys, ang natapos na nila ng three weeks. Kasi nga minsan umuulan kaya natigil sila. So all in all, parang three weeks na po yan. Um, pagtatrabaho nila dyan. At may anim po na nagtatrabaho.
Yun guys, may
Dalawang anim na nagtatrabaho dyan. Dalawa ang mason. Tapos apat na labor. O minsan, pag pumasok yung aking pamangkin, di pito sila sa isang araw. Depende po. Ayan, yan na po ang kanilang natapos ng three weeks. Yan po guys, unti-unti po nating matatapos at mabubuo ang ating pagpapad-, pagpapapader. Yan po guys. Medyo malawak po siya, kaya medyo matagal-tagal pa. Abutin pa siguro yan ng mga three weeks more. Kasi sa kabilang side pa. Isang side lang po yung halos natapos. Pero totally hindi pa yan. Kaya medyo malaki-laking gastusan pa. Pero kakayanin. Yan ang paunti-unting natatapos ang aking pangarap. Nakikita ko kung saan napupunta yung aking pinagpaguran. Ayan guys. Kaya tiis-tiis muna. Tiis-tiis hanggang matapos ang ating mga project. Pero sa awa ng Diyos, ayan na po guys. Thank you Lord. At least nakikita ko na ang bunga ng aking paghihirap. Kaya fight, fight lang. And go, go, go sa mga, mga project natin, pangarap sa buhay. Para pag umuwi tayo, eh, hindi pa masyadong mabigat ang ating iisipin na trabaho sa bahay. Ayan. Thank you Lord sa blessings na natatanggap. Kaya Ayan po guys. Update ko lang po. Pero matagal-tagal pa yan. Mga three weeks pa or more. Kasi hanggang sa palitada. Kaya marami pang kakaining pera. <laughs> Ayan guys. Thanks for watching. At kung sino pa yung hindi nakakasubscribe sa aking channel dyan, please subscribe, like, and share. And don't forget to ring the bell para ma-notify kayo sa aking mga susunod na mga vlog. Yan guys. Medyo maano yung trabaho dito sa bandang dulo kasi nilagyan ng ano bang tawag dyan? Yung biga. Kasi sa pag may ano guys, may pagkakataon pa, kailangan yan na patambakan. Kaya nilagyan ng biga para medyo matibay-tibay. Yan po guys, ang aking update for today. And sana huwag kayong magsawang magsuporta sa aking channel. Thanks for watching and God bless us all. See you again sa aking next vlog. Pag natapos na yan. Kaya ano po ulit. Yan po guys. Yung costing ng materyales saka ano, baka ilagay ko rin pag natapos na lahat-lahat ng aking ipapagawa. Yan. Po guys, thank you. Love you all. Thanks for watching and pag-support. Ayan. Bye! See you again!